Pone tuloy.
Ayun, mga idol. Agoy. Mga idol.
Pone tuloy ab arida. Yungit, yungit tuloy ab nidab.
Ay mga idol. Ano sa mga dila ni mo violet man? Isog na siya gamay pa.
Ang kato ang kato ng pan mo.
Hmm, yan mga idol oh.
Ibang rin inday.
Yung dalag na ano, nalinisan natin.
Tigang.
Kagabi no, nahuli. Ayan. Welcome po sa part two. Lutuin na natin ito mga idol. Adobo. Adobo sa gata. Pwede din ginataan na lang no. Kaon kani kuya? Eat kani? Ha?
Oo,
Sama na.
Ako sa kusina dahil.
Ay, sa pagnasa. Yung karon na mga idol. Balik kakatapos ko lang din magluto ng tinapay no.
Bawa.
Diniretso ko na mga idol para sa agahan. Si Maika, may ibang ulam siya. Isda. Sinabawang isda. Ito, sa amin lang ito ni Papa. Yan, ito pala yung mga panakot na ilalagay natin mga idol. Luya, kamatis, bombay, ahos, tapos tanglad. Saka may nagpainit na ako dito. Ginamit ko yung uling. Sayang kasi mga idol eh. Pag hindi siya ginamit mga idol, maaabo lang siya no. Ayan, <laughs> bali welcome po pala sa ano no, sa part two. Luto na tayo ng pamahaw na sudan mga idol. Oh. Diretso na ilamas na mga idol. Papakita ko sa inyo mamaya yung talong ko mga idol. Ang daming bunga. Ayan. Kain muna natin para medyo maano siya konti no. Masahog talaga yung mga panakot pa. Pera mo ko hindi. Ayun, ang bango. Ngayon na lang ulit ako makakain ito no. Ayan. Bali dito pala na side, natapos na namin mga idol. Oh. Kaka puputulan na lang to, lagyan ng kawayan sa taas para hindi siya matulis, tapos diretso na dun. Oh, nana ma. Ayun mga idol. Idol. Agoy, motos lang mas daming sangkap mga idol. Tapos tanglad. Lagyan ko ng tanglad para mabango talaga siya. Lagay ko na yung isda natin na dalag no. Dalag lang to lahat. Mamaya pala, pupunta kami doon ni Calvin. Mag, ano kami mga idol, manaan kami ulit. Pandawin natin ng hapon. Pero doon na sa ano, sa pinag-ilawan namin ni Maika no. Kasi napansin ko doon talaga kadalasan umaangat yung dalag mga idol. Hindi doon sa malalim na part. Ayun, mga idol.
Ano tubig ay?
Ah, kalami ano mga idol eh.
Ay, sa tabako na. Tumbol.
Uh-huh. Tapos, lagyan natin ng suka.
Ay, dili ka sa
Suka mga idol.
Yun. Tapos na mga idol. Mamaya, lagyan natin ng talong kasi marami, grabe yung bunga ng talong ko mga idol ba. Ginamit ko lang na pataba, organic. Ano lang siya, yung bulok na saging ba. Yung saging na galing dun kina Lola Esther mga idol, yun yung ginawa kong pataba. Grabe talaga nakabunga yung talong mga idol. Ah, yan yung asin. Yung gata nito, maya maya na no. Pagka kukulo talaga siya. Yan, tapos na yun mga idol. Gataan ba? Kaya papakita ko sa inyo mga idol. Oh. Pati din yung dragon fruit ko. Pero maliliit yung bunga niya. Hmm. Ano pa mga idol, nakahilira. Ang dami. Oh. Ito talaga, tingnan nyo mga idol. Oh. Simula nung pagkatanim ko, ngayon lang to namunga ng ganito kadami. Yan mga idol. Grabe, isang puno. Oh. Oh. Isang puno mga idol, nasa mga twenty piraso. Oh. Ano pa? Violet. Tapos yung iba. Dami talaga. May mga hinog na eh. Yung ginamit ko, ano ba? Yung bulok na saging, nilagyan ko ng tubig. Tapos yun yung dinilig ko. Mga tatlong beses ko siguro dinilig mga idol. Yan, yan ba yung mga ano eh, balat ng saging. Yan yung dinilig ko mga idol. Tapos ganito na yung ano, ganito na siya nakabunga. Binawasan na nga namin to eh. Inano, inulam kahapon. Ito na lang yung natira, yung maliliit ba. Pag lumaki to. Yan mga idol, sa mga nagtatanim dyan, oh, may idea din po kayo mga idol. Kahit anong saging siguro. Pero yung ginamit ko, yung ano ba, ginagawang maruya mga idol. Yun yung ginamit ko na saging. Pinang ano ko dito, pinangdilig. Oh. Tingnan nyo mga idol, dami pang nakaano. Oh. Wala tong ano mga idol ha, wala tong chemical mga idol, organic to. Di baling may uod siya. At least ano siya mga idol, yung healthy siya no. Hmm. Ngayon lang talaga to nabunga ng ganito. Pati nga yung ano eh, talbos ng kamote, kumapal din siya. Yun lang yung ginawa ko. Diniligan ko lang siya ng bulok na saging no. Tapos hinalo sa tubig ba. Ayos. Hindi na ako gumamit nung ano, yung abono na fourteen fourteen ba yun? Tapos yung urea, hindi na rin ako gumamit. Yun na lang yung ginamit ko dito sa ano natin. Ayan. Dami din bunga ng dragon fruit mga idol. Hmm. Triniman ko yan kasi yung uh, putol-putol, tatanim ko dun sa kabila ba. Tapos dito naman. Ayan. Niligan ko din to ng ano mga idol oh. Yung bulok na saging, sibuyas natin oh. Lago. Tsaka ito, pakwan.
Tapos dito naman sa loob, meron akong inano na purple na mais, yung tapol ba? Yan. Pinatubo ko siya mga idol. Oh. Binukod ko siya. Bale, in-order ko sa online ba. Tapos dito sa kabila, sunflower. Ewan ko lang kung tutubo yung sunflower mga idol. Tatanim namin dyan ba? Sa ano, sa gilid mga idol. Pang design na rin sa bahay. Tsaka dito, may pechay. Tapos ito kangkong, apla na kangkong mga idol. Dito yung ano, bung bunggabilya ni Maika. Basta mga tanim yan lahat. Papasi, papakita ko din yan sa inyo mga idol pag tumubo na ito. Saka ko na to ilipat pag ano na siya, yung malalaki na siya mga idol para hindi na siya mamatay ba. Ang ganda ng tubo mga idol. At least meron tayong ah.
Fire man itik kay gumuho na itik.
Hmm. Pag binaba kasi yun, sigurado talaga yun sa itik mga idol, ubos. Grabe pa naman yan pa naman yung favorite ng itik. Ayan na mga idol. Oh. Ah. Kami anani mga idol eh. The best na ning atong paksiw mga idol oh. Ito yung mga gulay mga idol oh. Iba yung gata namin dito mga idol. Oh. Parang sago. Naging frozen na mga idol. Ito yung ano ba mga pinagkatasan ko pag nag-ano ako ng bukayo. Inipon ko dito. Pure talaga to mga idol. Walang halong tubig. Tapos yung gulay natin. Ah. Ayun. Hibas na siya mga idol. Puti na to. Ah. Sarap kasi pag may ano, may gulay siya mga idol ba. Sobrang init ng baga. Yan. Iba yung gata namin mga idol. Hindi tubig, buo. Kailangan pagpatunawin. Tapos ito oh, itong frozen gata. <laughs> Kuyawa mga idol. Pero matutunaw naman yan. Hmm. Matutunaw lang yan pag mainitan ano. Mamaya <laughs> na natin timplahan. Bugoy kayo ng gata. Dami pa to. Ano nga lang, frozen talaga. Ah. Tingnan natin mga idol kung natunaw ba yung ating bato na gata. Agoy. Mga idol oh. Ah. Pagkalami astanan kayo mga idol. Oh. Ginataan. Grabe mga idol, napaka-espeso. Sus. Kabuhi ng butanik ahat mga idol. Hmm? Ah.
Okay, espiso uha mga idol. Puro kasi talaga na ano eh, nagata ba? Wala talagang halo yun. Ah, ah, kumitiha eh. Pitsin lang ko mga idol. Ah! <coughs> Grabe yung ngiga eh. Tigang ngingig mga idol. Sakto na din yung ano no, yung lambot ng gulay. Dito kami kakain no. Nilagay ko na yung mesa mga idol. Dito kami upo. Ah. Grabe. Kapangigha magkagahatan eh. Hmm. Ah. Bites na mga idol. Sabayan niyo po kami mga idol sa aming pamahaw no. Hmm. Ginataang dalag with vegetable. Ah. Idol oh. Oh. Alak ka kalami na ni mga idol oh. Oh. Ah, ginataang dalag. Ito yung ulam nila may kamay lato tapos sabaw na isda mga idol, baw no. Hapon niya na ulam namin, ininit ko lang kasi hindi naman siya kumakain yan mga idol eh. Lingo-lingo may ka ng sudana mga idol. Ganyan yung set up ng ano natin, camera. Likain po tayo mga idol oh. Samahan niyo po kami ngayon sa aming pamahaw, alas nuwebe na. Late na po. <laughs>
Konti. Diri bangko. Hindi ko hindi makuha.
Ayan, kain po sa inyo lahat dyan mga idol oh.
Ikaw, ikaw.
Ah, pasensya na kayo mga idol ha. Yung tuhod namin, hindi maiwasan talaga na iangat. Kasi naanad namin aning style mga idol. Alam mo, dalag mga idol oh. Oh. Ah. Dalag. Ah. Dalagang hita. Papa, parang bihira lang si Papa kumain yan mga idol.
Depende sa pagluto.
Hmm? Kini kay ba? Hmm. Bigyan mo si, ano, Calvin. Kain si Calvin ito eh. May ka mga idol, talaga kain ng dalag. Allergic siya dyan. Grabe, sarap ng sabaw. Spisong spiso ba? <coughs>
Mm.
Mm. Mm. Ah.
Hmm.
Mm.
Suka.
Suka.
Suka ko ni.
Hmm.
Hang na.
I want my suka, man.
Wa mo na ha.
Ah, suka. Hang suka na.
Bago ako diyang be.
Tuyo.
Hmm, bago ako diyang.
Di. Tuyo I want, man. Tuyo.
Tuyo.
Taka, ay mo sa ako mag-isaw sa naglatong tuyo. Para to na daan.
Mga tuyo.
Di man.
Hmm, hindi su hindi suka suka. Lami. Lami.
Mm-mm. I want a rice, man.
Hmm, suka ni mo.
Ay, suka.
Hang.
Di na hang.
Di na hang, naway sili oh.
Narahang ay sili. Kana di na hang.
Ay. Silingpan kami mga idol, sobrang init dito. Pag ganitong oras ba, mga alas nuwebe mahigit. Mm. Mm.
Mm. Lami.
Ulo ng dalag mga idol.
Mm. Lami. Lami, mga idol.
Mm.
Hmm, ito.
Bye mga idol.
Mm. Lubang.
Sobrang lami. <laughs> Hindi mo tayo sobrang lami mako.
Mm.
Grabe. Ang taba ang dalag na ito ba?
Na. Na.
Mm. Nakatawa.
Na.
<laughs> Nakatawa.
Hmm, sama mo.
Punta ka punta na.
Ginang na makaka.
Hmm.
Hmm.
Sobrang tamis.
Ang gulay, crispy pa.
Ba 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 ba.
Sarap din ang gulay mga idol.
Ba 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 ba. Ba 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 ba.
Hmm. Uwad ka. Ay.
That's my tuyo.
Mm.
Hmm. Subok.
Ay mga idol. Ay mga idol.
Hi mga idol. Hi mga idol. Hi. <laughs>
Kain po sa lahat ng kumakain dyan mga idol.
Hmm.
Hang.
Grabe, napaka ano, napakangilingig ng gata.
Hang
Di lang ko.
hang hang here
Di man ko.
hang
Okay. Hang nga.
Di ah.
Hindi hang.
yeah white
Ano na, ano na.
Bye, mga idol. Sarap. Ah, lain yung gulay ba, cook. Ah.
hmm hmm
Tapos kami, tapos kami, tapos kami.
Pwede na may ama idol.
Tapos ang kami, tapos ang kami.
ah
Hey, asa naman ka matagak ka diha.
Huwag ka diyan.
May konti pa akong tinira doon kay Moy Moy. Makain kasi Moy Moy ganyan mga idol.
Ah, iyo, suka sa lapa, patay.
Hmm.
Ako ra na, ako ra.
Hmm.
We go to the boat.
Matuwad ka ha?
Ah, grabe. Ngiga eh. Sabay ba yung ano ba? Gata.
Bukot ko ng mantika.
Ginisa pa ng ano, mantika, sos. Samot. Ah.
Hindi ah. Ah. Udah ya gitu.
Ah. Ito ah. Sarap na ako mga idol. Grabe, nilagay kayo.
Dito.
Napakasarap niya pero
Hindi.
oh may, ningig.
Sakto ni mamayang tanghali, birahan ba? Medyo kumalma na yung ano mga idol. Yung ngilngig sa tiyan. Ah, lamig eh.
Hindi ka.
Kita na naman yung gata na nilagay natin. Walang, walang halong tubig yun. Katas talaga yun ng ano ba? Katas talaga yun ng buko.
Mm. Mm. Ako di ba?
Ah, Lord. Yeah.
Naghiyaw-hiyaw.
Masarap mga idol. Solve na solve na.
Hmm.
Ah, ayan. Excuse me po.
Ma.
Ne! Ah! Ah!
Ano mga idol?
Ah!
Sit down, sit down. Sit down. Sit down ba? Hmm. So. Ano ba na? Wiwi ka?
Ini buah-buah punya.
Hmm.
Ikan.
Maya-maya, manguha kami ng pain ni Binbin, patod. Tapos balikan namin yun, no. Doon na lang sa ano mga idol, sa spot na pinuntahan namin, namin ni Mike Kabang ilaw kami. Tsaka sabi ni Idol Basher ng Negros, may umiyak daw, may narinig daw siyang parang iyak ng bata.
Asaja.
Hindi ko din, hindi ko din, hindi ko pa na ano doon na re-review yung video, no.
Ari itong pagkuno ninyo?
May umiyak daw eh, sabi ni ano ba, yung
Hmm?
ano natin dyan, yung viewers natin from Negros, yung ano mga idol, thirty-six I B Infantry Battalion, mayroon daw siya narinig. Baka siguro kasi ano naman, nakita niyo naman yung spot mga idol, walang katao-tao, tapos panay puno ba, masukal.
Masukal.
Si Maika nga eh, ano na, ano mo?
May nagkapa-kapa.
<laughs> May ano daw, may kumakalabog daw mga idol. Sabi ko sa kanya, ano yun? Yung paniki ba?
Uban.
Paniki. Hmm.
Yung malaking ibon ba na ano? Nabalian ng pako, mga idol.
Ayan, <laughs> dito lang po ito mga idol. Maraming salamat po sa inyo lahat at mag-ingat po kayo palagi. Bye-bye kuya. Bye mga idol.